Magandang magandang hapon yan ito mga kato, mga kabady. So mukbang na tayo ng kanin. Ito, oh, kanin oh, kaya kain natin oh. Ah, lugaw, lugaw la, oh, sabaw. Mukbangan natin itong mga lugaw, buddy. Tapos may tubig. May tubig. Mukbang tayo mga kabady. Yan. Walang walang ano, walang ulam-ulam. Lugaw lang sa asin. Yan buddy oh. Init, mainit pa rin mga kabady. So kain mo tayo mga kabady. Mukbangan natin to. Hmm. Init ng mga kabady. Kain na natin to. Hmm. Puno itong sa plat itong ano, lugaw. Ulang, ulang, ulam, ulam. So ito lang muna. Ah! Init mga kabady. Punta tayo, tubig. Ah. Tingnan natin, continue tayo mga kabady kasi mainit eh. Hmm. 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 Mukbang tayo lugaw ng um, um, humay mga kabady, humay, palay. Tulong sabaw mga kabady. Yan oh. Hmm. Init mga kabady. Wala tayong ulam-ulam kasi pa sweldo. Mukbang na itong lugaw. Lugaw lang muna tayo. Paningot mga kabady. Paningot ako. Grabe mga kain mga kabady. Tulong lugaw na to. Sarap lang pagpapawis to mga kabady. Yan oh. Itong kutsara natin, panandok no. Pala na no. Pala. Panandok ng humba. <laughs> Hmm. Adi. Hmm. Mainit. Mainit mga kabady. Ngayon na pa ito kung pinalamig. Hindi pa naman malamig. Kunti lang ang lamig niya. Na, kunti na lang. Hindi ko nasusuka. Naipawisan ako sa pawis. Mm, mukbang daw yung buhay. Shout dyan mga mukbanger. Sa out ko nyo dyan. Ubusin natin isang platitong lugaw. Walang, walang, walang ano, walang ulam-ulam. Hmm.
Ah. Hmm. Ubusin natin ito, kasayang. Hmm. Wala natin na mga kabady. Ano? Tapos na tayo. Inom tayo ng tubig mga kabady. Uh, pawis na pawis ako mga kabady. Hmm. Uh, sarap ang gutom mga kabady. So hanggang dito lang tayo mga kabady. Bye bye muna. So bago ka lang yung pagkapalo na tong Facebook page. So saka YouTube natin. Shout out nyo dyan. Bye muna. Like and share tayo mga kabady. Bye bye muna.